So yun mga kabos, kamusta kayo dyan mga kabos? Good morning sa inyong lahat dyan mga kabos. For today's video mga kabos, pupunta ako ng Greenhills Subaru mga kabos kasi may schedule doon ang Subaru ni Sir Steve mga kabos para i-service mga kabos. 7:30 mga kabos, kailangan makarating ako doon. Ang oras ay mga kabos ay 4:35 AM mga kabos ng Tuesday mga kabos. Kaya let's go mga kabos. So yun mga kabos, nakarating din ako sa Greenhills Subaru mga kabos. Madali lang palang hanapin mga kabos. Along the EDSA lang mga kabos, madaling makita mga kabos, papuntang Ortigas mga kabos. Kaya let's go mga kabos, ipapasok na namin to mga kabos kasi 7:30 ang schedule niya mga kabos. Kaya sabi ng guard mga kabos, ipapasok ko na daw mga kabos. Kaya let's go mga kabos.
So yun mga kabos, hanggang dito na lang yung video ko kasi papasok na ako sa loob mga kabos. At hinihintay na ako ng kausap ko mga kabos kasi sasabihin ko sa kanya mga kabos kung anong problema ng Subaru ni Sir Steve mga kabos. Kaya let's go mga kabos.